At muli po nag-live tayo dito kasi nga meron akong ipapaliwanag sa inyo. Ngayon, pakita natin itong hiyas ng tamilok at saka itong mga antigong medalyon. Ito na po. Mga antik na mga medalyon. Ang mga antik na mga medalyon, madali niyong masagap ang kapangyarihan. Kung ito ay may kargabaga o wala. Yan, papakiramdam. Yun, meron dito. Ayan, dito siya namamalagi. Next natin, itong Santo Niño na maliit. Oh, lalong malakas. Ayan. Next natin ay Mahal na Birhen na bukas palad. Medyo matagal magparamdam. Isa pa. Dito. Dito. Medyo matagal itong isang ito. Baliktarin natin. Sasabihin ko naman sa inyo pag meron siyang medyo isang ito ay kuwan, hindi masyadong magparamdam, ano? Isa pa. Siklorum, siklorum, siklorum. Huwag natin pilitin. Next natin ito ng Birhen na nagpapasuso. Yung dalawa, mabilis silang nagparamdam agad eh. Dito po natin nakikita at nararamdaman kung gaano. Yun, meron. Meron itong isang ito. Mga antik po yan. Antigo. Ayan o. Antigo na infinito. Oh.
Antik na po yan. Yan po ang mga antigo na medalyon. At syempre, lagi niyo po siyang dadasalan ng Biyernes, Martes. Ano? Yung mga panalangin, bawat panalangin po niyan ay meron. At syempre, ito po ang San Benito. Sobrang antigo na nito. Ayan, tingnan niyo mabuti. Antik. Antigo na po. Ayan o. Sobrang antigo na. Siyempre, ito po yung isang bibig, tatlong mata. Ito po yung nagtataglay ng pangkabuhayan, proteksyon, panago, kumbaga, pag hinahanap kayo ng mga kaaway. Mainam po ninyo magagamit ito bilang malakas na tagulilong. At hindi lang po yon, magagamit nyo po ito sa mga sumbalik, sa mga taong may mga pagtatangka sa inyo, lalo na po sa mga magnanakaw. Yan. Ito po'y proteksyon sa loob ng kapamahayan. Magagamit din po yan. Okay? Etam apa ito, bang? Tris Sumawan. Kumusta, kaibigan? At yung Santo Cristo na napadpad mula sa bundok. Ito. Yun nga lang, wala siyang likod. Plain siya. Ayan. Okay. Sa mga nagkakaroon ng hilig sa Santo Niñong Hubad, matagal-tagal na rin nga ito. Pero, bago-bago pa eh. Santo Niñong Hubad. Pero yan po ay gamit ng isang antingero na taga Dolores, Quezon. Okay? Yan po ay magagamit pangkaligtasan, panggayuma. Ang Santo Niñong Hubad ay magagamit din po sa pagpapalakas ng kanya sarili. Yan. Sindi lang tayo ng kandila ulit. Kristo na ubit, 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 Diyos nagsulit, hindi ka sarka. Kristo na ubit, Diyos nagsulit, hindi ka sarka. Kristo na ubit, Diyos nagsulit, hindi ka sarka.
Ngayon po may mga panghaplas tayo na pinalilimusan sa sakit ng tiyan. At siyempre, pangkalahatan ito. Nasakit ang ulo, nagkakaroon ng tubig ang dumi. Ayan. Masakit ang likod, masakit ang sasapnan. Magagamit niyo po yung mga langis na yan na purong may basbas. Ayan. Ito naman po yung aking medalyon. Ito ginagamit ko pantingin ng kung saan ang masasakit, kung saan ang sentro ng sakit, o kung saan nilalagay ng mga kulam ang kanilang mga pamarusa sa kanilang katawan. So, sa katawan ng kanilang pinarurusahan, sa taong pinarurusahan. Ay, diyan po natin mismo masisentro yung sumasakit sa kanila. Yung pong, ito, halimbawa, demo lang natin. Kung dito ang sumasakit, titigil yan ng ganyan. Hindi iigkas yan. Yan. Pero pag yan ay wala po nasakit, yan ay dire-diretso lang. Pero pag po yan ay sumakit, titigil yan. Didikit yan sa balat. Yun po ang ating hihilutin. Ayan, humihilot po tayo, ano ho? Okay. Pakita ko naman sa inyo ang pinakamalusog na yung iba nakabilad eh. Nasa labas. Ang ginawa natin sa mga tamilok ay syempre ating binababad sa tubig, pero ito isa sa espesyal na tamilok na makikita ninyo. Tamilok na suso, special po yan. Comment lang ang magko-comment, at mag-like ang magla-like. Kung wala naman, okay lang po. Okay. Ayan. Kaganda naman ng tamilok na ito. Bukod sa malaki, ay talagang ang nguso ay talagang panglaban. Ayan o. Kahit malayo. Langisan natin ang mga medalyong kaninang kinonsagra sa may-ari, ano? Yan. Lalangisan natin yan. Ganyan ang pag-aalaga. Ito naman po ay magagamit panggamutan, protection din sa mga lakaran, kahit sa mga travel, pero magagamit pang pisikalang gamutan. Pag hindi kinakaya ng doktor, dito lang po lumapit at syempre, makukontak niyo po ako sa Mensaherong Anghel sa aking Facebook. Yan, ito panggayuma.
Hindi lang panggayuma yan, pangkaligtasan din yang Santo Niño. Pampaamo, pampalubag ng loob. Yan. Ito naman, ang antigo na infinito. Ayan po. Antik na. So, nilangisan natin dahil nga po kanina ay binasbasan natin. At syempre, ito ang antigo naman na pagkabuhay ni Jesus sa bato. Meron po ba kayo niyan? Antik na. Ayan. Antik na, oh. Kitang-kita naman. Oh, like nyo po. Salamat. Langisan na rin po natin itong Santo Cristo. Okay. Siyempre, itong maliit na San Benito at ang basag niya ay narito sa likod. Salamat. Kulang sa langis. Lagyan pa natin yung isa. Medyo nakukulangan ito sa kwan. Tawag dito. Kakuha na natin, konsagra uli natin ito. Sa isang Martes. Kung bakit ito, ayan o, pa-cleansing din natin ito. Pero ang ganda, baliktaran. Tapos matagal na rin ito. Kita naman eh. Makapal lang talaga ang pagkamedalyon niya. Pero napakabihira ng gantong mahal na birhen, ano? Bihira po yan. Bukas palad, napakabihira yan. Isa yan sa sobrang napakainam, napakatagal ng gamit. Okay po. Tayo po ay tatatlo na. Tayo muna ititigil. Tatatlo na nanonood. Okay, salamat sa inyo lahat. Eh, walang problema. Ipopost ko to dun sa aking mensaherong anghel. Ayan. Siyempre, may papakita ko sa inyo ng mga kabibi bago tayo mag kabibi na crystallize. Alam kong paborito nyo ito eh. Ito, pakita ko at siguradong gusto nyo ring makita. Kung kayo meron na, ay okay lang. Maganda po yan. Magagamit nyo pang paamo ng inyong mga gabay. Lalo na't ito ay napapasukan ng mga negatibo. Pampalayas po ito ng mga negatibong enerhiya ng masasamang espiritu. Pumapasok na kamalasan sa inyong buhay. At ito'y hindi lamang po doon magagamit, kundi po ito ay magagamit sa lakbaying dagat. Ayan. Ilublob nyo lamang po sa tubig bago nyo dalahin. At ito, pinapaikot po ito sa mga taong may mga galit sa inyo. Iikot nyo po ng tatlong beses at ito'y gagana para mapabait sila. Ayan lamang po ang pinakang kwan dyan.
Ito ang ating, pakita ko lang din sa inyo. Ito. Buhay na buhay po ito. Tapol na honey na kumabit. Ayan o. Saan po kayo makakakita niyan kaya? Oh, lakas ng ground. Para siyang ulo ng kwan, oh. Ng ano? Alam niyo na. Oh. Pero tapol po yan. Tingnan natin ha. Ang pagkatapol niyan. Ito naman yung isang uri ng buto na buhay. Iyon. Yun nga lang kung anong buto ito. Hindi rin maintindihan kung ito nga ba ay langka, buto ng langka o ano. Pero siya ay nabubuhay po eh. Oh. Lalo sa tubig, ay talagang para siyang sisibulan. Oh, tingnan natin ha. Abangan nyo. Tingnan natin kung talagang tapol yan. Kung yan ay lalampas sa sikat ng, sa sinag ng kwan, ng flashlight ng cellphone. Alisin muna natin ang ilaw. Ayan. Tingnan natin kung ito nga ba ay tapol. Kung ito nga ba ay tagos. Aba, ay talagang tagos nga po. Honey talaga yan. Tapol na honey po. Ayan o. Kahit anong mangyari, talagang tagos yan. O, iilawan ko, baka sabihin nyo, hindi na yon, iba na yon. Ilawan natin. Para yan. Yan siya. Oh. Inilawan po natin, pero talagang tapol nga. Yan. Napakakisig. Ito po, napakainam pampaswerte. Pwedeng magagamit din sa pangligawan. Kung kayo man ay binabasted lagi, itong gamitin ninyo. Hindi kayo mababasted. Okay, yun lang po. Isa rin ito sa pangnegosyo. Isa yan sa naghahari pangnegosyo, ang tapol na honey na nakakabit sa bato. Ito po yung kwan, yung alam niyo yung mga pulot-pukyutan, nagiging bato na sa katagalan. Ayan. Bihirang-bihira po ang ganyan. Paano po? At maraming salamat sa inyong lahat. At tayo ay paano? I-share natin muna ito.
Sa groups agad. Okay na po at papaano. Maraming salamat sa inyong lahat. Ako'y gagaor muna. Sa ibang araw na po ulit tayo. Sa ibang gabi na ulit. Yan. Salamat.